Bumili ako ng cat food dito sa kabilang shop kasi naubusan ng soy cat kila madam. Soy cat po kasi ang kinakain ng mga alaga ko. Nakita ko yung pusa. Buti may dala akong cat food. Nakita ko tong pusa nag-aabang dito sa harap. Kawawa. Sobrang kawawa. Madami siyang sugat-sugat sa tenga. Tapos, naghihintay siguro ng pagkain. Ito talaga guys, ang sakit talaga sa loob ko yung ganito. Alam mo yun, naaamoy niya yung mga pagkain siguro sa loob. Alam niyo kung si madam, naku, pamumukbangin na nila yung mga stray cat. Sobrang naawa ako sa kanya. Gutom na gutom talaga siya. Kitang-kita niyo yan guys, oh. Sobrang gutom na gutom talaga yung pusa. Naku po, parang, alam niyo, parang maiiyak ako. Sobrang awa sa kanya. Grabe talaga. Sobrang awa ko talaga sa kanya. Alam mo yun, nag-aantay siya ng pagkain. Tapos, nung nilapag ko yung pagkain, sobrang hinakhab na talaga niya yung pagkain. Talagang hinabhab niya talaga. Sobrang gutom talaga siya guys. Buti na lang may dala akong cat food. Thank you talaga. Ay, ang sakit talaga tingnan ng ganitong pusang gutom na gutom.